Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nakadaan na sa bahagi ng A. Bonifacio Drive ang andas ng Poong Itim na Nazareno pasado alas nuwebe kanina. Humingi tayo ng update. May report si Ryan Lesigues. Ryan?
Now, oras pang bibilangin bago makapasok dito sa Quiapo Church ang andas ng uh, Poon ng Itim na Nazareno. Pero tuloy-tuloy na ang buhos ng mga deboto na nagtutungo dito, maging sa labas ng simbahan mismo. Pakita natin yung sitwasyon dito sa may bahagi ng uh, Quezon Boulevard kung saan inaasahang dadaan ang andas ay uh, dagsa na rin yung mga deboto dyan. Yung ilan dyan ay pinili na dyan na lang abangan at hindi na pumasok dito sa Quiapo Church. Naglagay na rin kasi ng mga prayer station dyan ang uh, mga otoridad. At uh, bag- bagamat tuloy-tuloy yung buhos ng mga deboto dito at inaasahan nga ng Manila Police District na tataas pa yung bilang na yan hanggang mamaya, nananatiling mapayapa naman yung kanilang uh, monitoring. Sa panayam nga natin kay M P D District Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay, sinabi nitong simula sa Thanksgiving Mass noong December thirty ay mapayapa yung banal na pagdiriwang. Ngunit kinumpirma, kinumpirma ni Ibay na mayroon na naitalang tatlumpu't siyam na nilapatan ng first aid at pinakamarami dyan now ay mula dyan sa mga nakasunod sa prosesyon. Yung sinasabi nilang uh, takbo ngayon ng andas simula nung umalis ito kaninang madaling araw dyan sa bahagi ng Quirino Grandstand ay mas mabilis kung ikukumpara natin now noong mga nagdaang uh, traslasyon. Nagkakaroon lamang yan ng pagbagal sa ilang bahagi ng dinadaanan ng prosesyon doon sa mga masisikip na kalsada at yung uh, kung mayroong mga sumusubok na uh, talagang uh, sumampa pa doon sa andas na mahigpit na, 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 na ipinagbabawal na ang uh, mga otoridad. Sa pagtaya ni Ibay kaninang alas nuwebe ng umaga, nasa three hundred forty thousand na yung estimated crowd ng uh, mga deboto at sa kanilang pagtaya maring abutin pa ng hanggang labing-anim na oras bago ito makabalik dito sa loob ng uh, Quiapo Church. Sa ngayon, tuloy-tuloy pang isinasagawang uh, pag-x-ray sa mga deboto na papasok dito sa Quiapo Church para masiguro na wala silang mga daladalang mga ipinagbabawal na mga kagamitan. Now,
Maraming salamat, Ryan Lesigues. Samantala, umabot na sa eight hundred thirty thousand ang crowd estimate ng mga nakiisa sa traslasyon ng Poong Itim na Nazareno. Sa tansya ng Manila Police District, posibleng mamayang alas nuwebe ng gabi, inaasahang matatapos ang traslasyon. Ayon sa M P D, mabilis ang usad ng andas ngayong taon sa kabila ng nararanasang pag-ulan. Naging maayos din nila ang paghawak sa lubid ng traslasyon. Samantala, patuloy na nagpupumilit na makasampa ang ilang deboto sa andas at yakapin ang bahagi ng krus na nakalabas sa tempered case glass o glass case. Mula sa grandstand, dadalhin ang Poong Itim na Nazareno papunta sa Quiapo Church mamaya.
Pansamantala munang inalis ang signal ng cellphone sa Maynila habang umuusad ang andas pabalik ng simbahan ng Quiapo. Alas kwatro kwarenta ng umaga nang alisin ang signal ng mga telecommunications company sa lungsod. Una nang inanunsyo ng Manila Police District na posibleng mawala ang signal ng cellphone sa Maynila sa araw ng traslasyon. Bahagi pa rin ito ng ipinapatupad na seguridad sa kapistahan ng Poong Nazareno. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang umaga!